Ng hipon, binili ko kanina, one fourth, sandaan. Ang ulam po, ayan po guys, oh, hipon. Pinapakulo ko na, kumukulo na, sinalang ko na yung hipon guys, ah. Ayan po. Ayan po yung hipon na niluto ko, pangtanghalian guys, ha. Ako nga pala sa Akiro Vlogs. Support, follow to subscribe YouTube channel ko guys, ha. Ayan po ang, ang aking niluluto na hipon. Niluto ko lang po guys sa rice cooker lang po guys, kasi, kasi naubusan po kami ng gas. Ayan po. Tsaka guys, ano, nag-soundtrack lang ako kasi kakatapos ko lang maglaba. Kaya kailangan po natin magluto. Ito po, magluluto na po ako. Sunod po nito, magsasaing na po ako para may pangtanghalian na ako guys. Ayan po. Ayan po ang aking hipon na masarap na sinabawan na hipon lang. Pwede rin po ito pampulutan, may sausage na ano, sauce. Ayan po guys, so ayan. Ang hinihipon po guys, ayan. Kumukulo po guys, ah. T Y, thank you po sa lahat mga follower ko dyan. Aking niluto na nilagang hipon. At sinaing ko po, ito na po, kakain na po tayo guys. Ayan po, kain po tayo mga guys, mga follower ko, kain po tayo. Ayan po. Ang hinipon na sinabawan. Ayan po guys. Kain na po tayo guys, ayan po. Ayan, ayan guys, oh, kain po tayo guys, ha, kain po tayo. Ayan, ang nilagang hinipon. Hipon lang, hipon lang ang ulam natin. Pang high blood to mga guys, sa mga matatanda. Kaya try natin po kumain ng hipon. Kung masarap ang ating pin-, yung niluto, ang sinabawan ng hipon at with rice. Ang sinain ko kanina, naglalaba po ako. Kaya ginawa ko, nagluto na po ako para may tanghalian po guys. Ah, ayan po. Maraming salamat sa mga follower ko at subscriber ko sa YouTube channel. Sana po support po tayo sa mga ating mga vlog. Ayan po, T Y. Thank you.